Hi! Hello everyone! So ayan, welcome back again to my YouTube channel. It's me again, your Ate Pas. So ayan, for today's video ay magluluto tayo ng no steam leche flan. So ayan, napakadali lang natin itong lutuin kasi hindi tayo mag-steam nitong ating leche flan for today's video. So ayan, ang una natin gawin ay mag-caramelize muna tayo ng sugar dito sa ating linyera. So yung ating linyera, lalagyan natin ng at least 2 tablespoon each ng sugar, brown sugar. So after that, makaramelize natin, ay set aside natin, palamigin muna. At dito naman tayo sa ating leche flan mixture. So mayroon tayo ditong dalawang bowl, tapos 6 na itlog, isang gatas ng condensed milk, at isang latang ibap. Ayan, ibap milk. So, mag-mix na tayo ng ating itlog. Ayan, imikos-mix natin ang itlog. Pagkatapos, ibuhos natin yung ating isang latang condensed milk. Mikos-mikos ulit. Ayan. I-mix lang natin ng mix ang ating talagang procedure nito ay mix ng mix lang. So, after that, ay ibuhos na naman natin yung ating 1 can of ibap milk. Ayan, any brand pwede. So, ayan, mikos-mikos ulit. Ganun lang talaga ang ating procedure. Mix-mix lang. So, wala nang ibang tatandaan natin ay talagang magmi-mix lang tayo nito ng ating mga ingredients. So, after that, ay maglagay tayo ng konting vanilla extract. So, 1 tablespoon of vanilla extract. Pwede na yan. So, mikos-mikos ulit. Ayan. After this is sasalain natin siya. So, di ba may nakita tayong mga parang buo-buo. So, yan yung sa egg white. So, no problem about that kasi sasalain natin siya ng at least 2 to 3 times. Ayan. So, sasalain natin siya ng at least 2 to 3 times para mawala yung mga buo-buo at magiging smooth yung ating leche flan mixture. O, di ba? Ganun. Super yummy talaga ito, no? Kasi ano, grabing mikos-mikos natin. So, ayan. And then, pagka-after na natin ito masala ng at least 3 times, iset aside natin ito, ating leche flan mixture, at lilipat na naman tayo dito sa ating gulaman mixture, which is ito yung sikreto kung bakit hindi tayo nag-steam sa ating leche flan. O, diba? Kasi usually, pagka leche flan ay, diba, ini-steam yan. So, dito hindi tayo nag-steam dahil sa gulaman. Yun. Yung ating gulaman na ating gagamitin is the white gulaman. So, uncolored, unflavored ang ating gagamitin. Any brand ay pwede. So, sa akin, ito yung nabili ko. So, yan ang gagamitin ko. So, you have to get, put, ano ba yan? 4 cups of water in the kalan. So, tapos ibuhos mo yung iyong gulaman at i-mix mo siya. Pag nakita mong natunaw na yung gulaman, at saka mo pabuksan yung inyong apoy in a medium heat. So, wag lakasan ang apoy, dahan-dahan lang yung ano, yung mahina lang yung apoy, tapos imikos-mikos mo na naman yung ano, yung inyong gulaman. So, pag nakita mong medyo nagbubbles na, kasi nabuksan na natin yung apoy. Nagbubbles na yung iyong parang ano, natunaw na yung iyong gulaman. So, saka mo pa ibubuhos yung iyong leche plan mixture dito sa ating gulaman. So, yan. Mimix habang nagbubuhos ka ng iyong gulaman, ano, yung leche plan mixture sa iyong gulaman mixture, ay dapat nagmikos-mikos ka pa rin. So, walang tigil na pagmikos-mikos, walang tigil na pag-mix. So, kailangan mimix mo lagi siya para hindi siya magbuo-buo. Magiging smooth talaga yung inyong leche plan. Ayan. So, di ba? Ayan. After this, ay imimix, walang tigil sa pagmimix ha. Diretso lang yung inyong pagmimix. So, 3 to 5 minutes ay pwede mo na siyang ilipat sa inyong mga molder. Sa inyong linyera na mayroong caramelized na sugar. So, ayan. Ilipat mo na yung inyong niluto na leche plan sa molder. Mabilisan lang yung ating paggawa nito kasi baka abutin tayo ng pagtigas ng ating leche plan. So, mabilisan ang pag-transfer sa ating mga molder. Kasi pag ano, aabutin tayo, titigas siya sa iyong kawali. O, di ba? So, dapat mabilis lang para maka-transfer agad kayo sa inyong mga molder. Yun. And then, after this ay palamigin natin. Pag malamig na, takpan yung mga linera natin. Lagyan natin mga takip bago natin siya ipasok sa ating chiller. So, yan. Takpan natin siya. Tapos, ipasok sa chiller ng overnight, at least overnight, para kinabukasan, pwede na natin siyang kainin.
Yan na siya. So, kukuha tayo ng isa para tikman natin.
So, mas masarap kasi kapag ka malamig ang inyong leche plan.
Siya, set na siya, oh.
So, pagka mainit ay it's not so yummy.
Try natin.
So, eto na! Malamig na!
Na-try na natin to. So, Let's see.
Diba? Wow.
Naset na siya.
Yummy super.
Ayan. Diba? Leche plan na leche plan talaga. Para talaga siyang totoo. Pero totoo naman <laughs> talaga ito. So, totoong leche plan nga. Ayan. So, diba? May ano na tayo, leche plan na tayo. So, itong paraan na to ay mas madali na
Check, check, test.
Plan man. Leche, compare gyud mo sa only egg yolk, different gid siya. Super yummy gitong egg yolk only. Ito, okay din para sa mga ano na, para to sa mga girls na hindi siya masyadong matamis. Okay lang, sakto lang talaga siya. Kasi yung ano, yung egg yolk na version, <laughs> egg yolk na version, yung egg yolk only and the no egg white is different nito. At saka no gulaman. So, ito naman is hindi siya masyadong matamis, pero leche plan pa rin. But there's a little difference. Oh, di ba? Okay man din. Pero mas lami gyud ang egg yolk only. But this one, pwede na rin para sa mga mataas ang sugar. So, advisable ito. Kasi yung isa, ay nasubukan ko na magawa. Is super talaga. Ang sarap na matamis na super smooth. Yun. Kasi ini-steam yun. Ito naman ay hindi natin ini-steam, di ba? Ni ano na lang natin ito, ini tawag nito? Niluluto. So, mayroon na yata akong video nitong nung una nung all egg yolk na walang gulaman. So, yung steam. So, iba talaga siya. But still, 1 up to 10, siguro nasa mga 8 yun. Yung leche plan, 10 talaga. Yung <laughs> leche plan, yung ano ba, yung only egg yolk is ano, 1 out of 10 is 10. Oh, yun. Ito kasi may gulaman kaya different talaga ang taste. So, that's all. Ayan, try nyo na rin. Kasi ito, mas nakaka-save ka. Tapos, ano pa siya, nakaka-longer ng life. <laughs> Kasi hindi mo siya masyadong matamis. Sakto lang yung kanyang tamis. And then, okay na. So, okay pa rin. Okay pa rin siya. And then, pag igagawin mo itong negosyo, mas malaki yung kitain mo nito. Kasi, mas marami yung magagawa sa anim na itlog. Unlike sa Sa egg yolk only, kakunti lang talaga yung magagawa mo sa 6 na itlog. But if egg yolk only, isang gatas na condensed milk, isang gatas ng evap milk, tapos dapat is 8 itlog, 8 egg yolk yun. So pag 6 lang, sobrang tamis niyan, napakatamis. So dapat 8. Usually yun ang ginagamit ko na recipe. But this one, 6 lang na itlog kasi sinama natin lahat ng itlog, yung egg white at saka egg yolk. So that's all. And thank you so much for watching my video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. Ayan. So, luto-luto muna tayo kasi wala tayong lakwatsa for this time. Ito na lang ang ating video muna. So, that's all. Bye-bye and see you in my next video. Bye! Thank you for watching. I love you all. Bye-bye!